Yun mga idol, so katulad po ng sinabi ko ano po dun sa huling vlog dun sa aking YouTube channel mga idol, ay tatalakayin din natin mga idol kung magkano yung per square meter po namin ano po. So hindi po pangkalahatan ito mga idol. Kung hindi kayo pasang-ayon sa aming kung magkano ang presyo namin per square meter pag ganitong CR ano mga idol, ay hindi naman po kami namimilit ng mga kliyente kung magkano po yung kuha po namin pag ganitong mga CR ano mga idol. So yung presyo na ito mga idol ng per square meter ng CR ay sa amin lang po. Pwede nyo pong itong maging basehan. Ay komento nyo sa amin mga idol kung ganito rin po sa inyo. So silipin muna natin tong CR ano mga idol. Yun o mga par. So ito yung sa ginamit namin dito sa CR dito ano mga idol. Ano po ito? Ceramic po ito na glaze. Ito, opo, binabad po namin ito. Yung pula po yung likuran po nitong tiles na ito. Ceramic po ito mga idol, hindi po porcelain. Binabad po namin ito. Ito po yung pula, yung likuran. Yan. So, ang size po ng tiles mga idol ay 60 by 60. Yan siya. So, nandun na rin po yung sa water closet. And then, nandun na rin po yung sa shower nito. Then, baka nandito mga idol yung sa walk-in po nito. So, yung plumbing nito mga idol, baka yung iba hindi sangayon ng settings ng aming, yung sa aming ano po, setting po ng toilet bowl and CR. And then sa shower, and then yung lavatory po kasi ay nandito po mga idol. Ito, hindi pa nailalagay yung sa lavatory. Sinundan na lang po namin yung ano, yung dating plumbing po nito. So hindi po kami yung naglagay ng mga tubo. So kaysa bakbakin namin itong slab mga idol, ay sinundan na lang po namin yung dati. Okay, so balik tayo ano mga idol sa ano, kung na magkano yung sa per square meter namin ng tiles installation po ng CR ano po. Then sa dulo ng ating video mga idol, abangan nyo po, detalye din natin kung magkano yung per riser and thread namin pag sa mga hagdanan, ano po. Napakarami mga idol yung nagtatanong sa akin sapagkat may video na rin po ako kung magkano yung per square meter po ng installation po ng CR, ano. So nagbabase na rin pa rin po sila doon sa vlog ko po. Kung di ako nagkakamali ay 3 years ago na po yun. So marami na pong nagbago ano mga idol, kaya minarapat kong gumawa ulit ng content na ganito. At sana po ay makatulong po ito sa iba. Kung hindi man po ay pwede rin po inyo itong maging basehan, ano po. So ang kuha ko po ng per square meter po ng ganito sa mga tiles, sa mga CR, no mga idol, 500 po per square meter. Sa 500 pesos po mga idol ay kasama na po yung installation po, lahat po ng fittings, lahat po ng kailangang ikabit dito sa may CR, ano po. Pwera na lang mga idol kung may walk-in closet po ito na bubuuin o yung sa cabinet, ano mga idol. Pero kung built-in lang naman na nabili na at ikakabit na lang, ay kasama na po yun. Pwera lang po kung built-in na kami pa yung gagawa. So sana po ay maliwanag ano mga idol. Kasama na po dyan yung plumbing, water line, at pagkabit ng water closet, pagkabit ng mga shower, lavatory, kasama na po lahat iyon sa 500 per square meter ko po. Inulit ko mga idol, hindi po sa pilitan ano mga idol, yung sa presyo po namin. Okay, ang tanong naman mga idol, kung halimbawang nakaset up na yung water line, nakaset up na yung plumbing talaga, ay pwede pa naman pong bumaba doon yung aming presyo. Pwera na lang kung hindi pa talaga nakaset up yung sa water line and then sa ano, sa plumbing po ng CR ano po. Okay mga idol, sana po ay maliwanag po yung presyon ko para dun sa mga CR ano po. Then lipat naman tayo dito sa may mga hagdanan. Ito. So talakayin na rin natin to, sama na natin sa presyon natin ng CR ano po. Yan. So ito naman po yung ginamit dito ano mga idol na tiles ano po. So planks po ito, buo po. So kung ganitong buo na mga idol yung tiles, pwera na lang kung 60 by 60 yung mga gagamitin ano mga idol. Buo naman po ito. So pag ganitong kalalaki at kalalapad na yung tiles mga idol, ang presyo ko po nito per riser and thread ay 350 po. 300 to 350 po ang presyo ko nito per riser and thread. So yung riser na tinatawag ay ito po. Then sa thread ay dito naman mga idol. Ayan. So yan po yung presyo ko pag hagdanan per riser and thread po yung usapan dito. 300 to 350 po. Depende po yan sa laki ng gagamiting tiles. So kung 60 by 60 yung papagamit mga idol, ay malamang ay ano po, mas mataas po yung presyo po ng iba. Yan. Yun mga par, so katulad ng sinabi ko ay hindi naman po sa pilitan yung aming presyo ano mga idol. Nakapix na po ako dyan mga idol sa presyo ko po na iyan. So hopefully mga idol ay makatulong po ito sa iba. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.